Okay, magandang hapon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Okay, mga idol, mayroon naman tayong isang tao na tutulungan. Parang may diferensya yata sa isip. Tapos may nag-PM sa atin, mga idol. Kailangan na daw ng tulong kasi kulang sa pagkain, gutom. At saka yung mama niya is walang-wala rin. Yung papaya, senior citizen na rin. Okay, mga idol, mayroon tayong dalang bigas, tinapa at saka yung mga noodles. Kape na rin. Okay. Dito tayo ngayon, mga idol, sa Purok City, Laligan, Valencia City, Bukidnon. Ito yung dala rin, mga idol. Okay. Puntahan natin. Okay, mga idol. Nandito yung bahay na ni Kuya, oh. Call, may hapon.
Oh, may hapon ba?
Oh, imo ni bata si Kwan?
Oo.
Oh, pan may dala mi hinabang para sa iya kay may nag-PM sa akon.
Oo. Oo.
Anang gusto daw sa pagkaon, gutom daw siya. Kaya nagdala ko gamay nga bugas.
Oo.
Noodles na pag tinapa para sa iya.
Oo, sige, thank you, sir.
Oo. Eh, nano ka na siya?
Na, medyo na diferensya pang isip. Dito man sa
Ano nang hinungdan siya?
Dito man sa pan, Manila.
Ah, Manila ni Salem.
Pag
Tapos pag ulit dire, napa na.
pag human niya
Basta nagutman na dito.
siguro nakakuan na, human niya graduate dito. Sundalo.
Ah, sundalo? Ah, na-training siya sundalo.
No, nakakuan na siya. Naka kauban-uban na siya sa iya official sa tagadto sa Lakaw-Lakaw.
Ah, sundalo gigili na siya.
Mo ni siya nagkuan.
Pagbalik niya, amo na na iyang kahimtang.
Amo na.
Papanuhot ba sa bughat ba? Kung sa mga bayi, bughat.
Pero ginatambalan siya karon.
Oh, gina nagad gadtuan sa sang nurse di.
Ah, BHW, kwan, midwife.
Oh. Oh.
Ano diwatal ng kwan, oh.
Oh, sige. Indo ka na picture eh.
Oh. Tindog ka pa, picture ko sa imo.
Oh.
Pare, may kape na di.
Salamat gid.
Timing kita sa ginapaya mo.
Oo.
Oh, dira ka, tay.
Oh.
Okay. Eh, kamo na lang. Dito.
Oh.
Kamo na lang maigo sa sa kwan ka.
Oh. Oh.
Kamay ko kinabang para sa inyo.
Oh. Oh.
Oo.
Hindi pa mo gikan sir oh.
Kasi niyawa naman ko, dapog.
Ay, dapog.
Oh, bata ko ni Moron.
Bata ni Moron?
Ay.
Oo.
Ay, sige.
Ah.
Kadua.
Oo.
Oh, dawatan ni gamay nga hinabang para sa inyo.
Oo. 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 Oh, sige.
Sige, salamat gid ah.
Okay. Dala.
Ah.
Kaya salamat sir ha.
Okay.
Salamat gid. Salamat gid kayo.
Ah, ikaw gali ang bata ni Moron nga pulis.
Pulis.
Oo, tama.
Oo. Oh, kabantay kag lala mga isakon.
Ah.
Ya
Maka istorya ka ba dihan street?
street eh, istorya.
Di na gibutang ka da.
Sige po buhatan.
Gitambalan ko kay na nabu.
Ano ginabuhat sa ko kana?
Ga kuan siya. Ga layo na lakat siya.
Ay galakat kila nga imo.
Oo.
Pero hindi nakatultol bagbalik.
Katultol balik eh.
Di.
Kulong sa kol.
Ang kulong ko kay purti nga antos ko nga pangita siya.
Ay, galakat na siya, galakat. Hindi na maguli.
Kung siya ginahatod lang siya di sa service ng pulis.
Ah, kung makitaan siya. Basin nara ka gusto ipaabot nga kuan, basin may makatabang sa aton istorya sa cellphone.
Oh. Sir, mayong hapon, no? Kung basi kung may katabang kamo sa akon bata, ay akon Junior, si Wilfredo Junior ni siya, kung mahimo, magpasalamat ko sa inyo tabang, Matambalan sa.
Patambalan siya.
Amo.
Sundalo ka gay sa una, bro, sa ano?
Sa nasundalo ko, nag-training ko, nakagraduate mi sa kay Colonel Dosel o kay Urbasi. Nagkadto kami sa Tarlac nga training to mga batanon didto. Kay sa dugay nga kwan, dugay nagpauli ko dire kay lain na matyag ko. Nagpuli ko ngagaw dire kay layo pamilya ko. Mo to din nga pag abot ko din na dito na din naabot din ang sakit ko, nabuang ko.
Mao ba?
Ano yung diferensya kay mo to?
Oo, na diferensya diyon.
Hindi pa na makontrol. Pero wala ka man kamaoy.
Di na makontrol. Gamaoy yung kisa.
Oo.
Kung magutman ka siguro.
Guro.
Gutman siya.
No.
Mo lang din to, undang na ko dayon.
Unsa, wala ba kamo katong pag nakaupod-upod ka sa mga kuano, lakaw sang mga sundalo kamo?
Naka uban-uban ko sa iya ha. Tapos nga nagkuan na din ko, nag-ahol na ko dayon.
Wala kaning agi pod og kanang O ana,
Gira. Ah, wala pud. Way ko kagi gira.
Gutom kanang na kanang wa mo kakaon sa saktong kuan.
Gutom noon kagi may gutom.
Ah, gutom gid.
Oh, gutom.
Unsa may imohang panawagan sa imong mga kaila sa una, classmate nimo sa sundalo ka pa, opisyal nimo?
Aw, sa mga opisyal ko nga Colonel Dosel, si Colonel Dosel o si Urbase sa class 56 2011, ML-T13-00847 ang dugtag ko. Musta na mo dira? Nagkasakit ko. Pasaylo alang ko nga way ko ka report nga pulo na katuig, nagkasakit ko pulo ka tuig. Nabuang ko kay tungod sa kagutom man, nagwanta ang kagutom. O ngayo lang ko tabang sa inyo, o ngayo lang ko pasaylo nga nag-awl ko. Wala ko na pananhid sa inyo. Mula na. Sila ni Colonel Dusilo ni Orbasi. Mao na, salamat kayo. Salamat kayo sa tabang.
Okay.
Wala man.
Ano lang gid niya.
Ang ginamaoy ya <laughs> bahin sa pang ano na,
Oh. <laughs> Lipay kayo siya. Nagagwagta.
bahin sa daw wala na sa insakto sa pangisip.
Bites. Ah.
Ang pang ano ni, ang yung bahin sa pagdala sa pang ano ni gobyerno nga may
Amo lang ay ako niya sige sa yayaw tapos sige lakat.
oh, Amo na sa
Okay, amo to mabalik lang kami de kung madala naman to ng kilot.
oo.
Klaro daw. <laughs> Pants oh, atong pants oh.
Ngayo kay
Follower.
pirmi ni siya ginaduaw yun niyo.
Eh, una kami.
Salamat.
Oo, salamat ila.
Oh, sige, salamat kayo. Salamat.
Oh, pasensya na ng gamay nga nabang.
Oh, oh, sige lang ano.
Oo.
Oo.
Sige, salamat gid kayo. Dako na lang.
Ina.
Ay, basi kun ang basta manakit kay ibang tao ba.
Pero wala pa sa magisakit.